So dito mga idol, may dalawang klase tayo ng microphone dito, isang wireless microphone at saka isang dynamic mic. So shoutout pala sa viewers natin dahil may viewers tayo nagtatanong tungkol sa kanyang V8 sound card. So ito yung ating V8 sound card. So ito naman yung ating wireless receiver para sa ating microphone. So ito mga idol, ginamitan natin dito ng dynamic at saka wireless para dun sa viewers natin dahil pag nag-on daw ng dynamic mic, pag nakakonect sa kanyang V8 ay maingay, pag nag-off ganun din ano. Pero dito sa ating wireless microphone mga idol, tahimik yung ating switch on, switch off dito dahil ang ating microphone walang cord papunta sa ating V8. Hindi katulad nitong ating dynamic mic mga idol na mayroon siyang cord ano. So medyo sensitive yung ating V8 dito, lalo pag ginagamit natin sa ating microphone. So ang gagawin natin dito mga idol, kung pansarili lang naman na ginagamit natin, okay lang yung may cord ano, dahil hindi naman tayo mag switch on, switch off. So hindi katulad na gagamitin natin sa pang video, okay, mas okay na gagamitin natin itong wireless microphone na i-connect natin sa ating V8 sound card katulad niyan ano. Ayan, so dalawa yung naka mic input dyan, isang wireless microphone, isa naman yung naka dynamic mic na may cord ano. So dito mga idol, ipapakita natin dito, tahimik sa ating wireless microphone, pero pag dito sa ating cord o dynamic mic, mayroon talaga siyang ingay dahil sa kanyang wire papunta rito sa ating V8 sound card. So medyo sensitive lang kasi siya talaga idol, lalo pag may ginagamit tayong wired ano, wired microphone. Para din sa mga viewers natin na balak gumamit ng V8 sound card sa kanilang mixer, mas okay na ipares natin mga idol. Basta tahimik yung switch on, switch off natin itong wireless microphone ano, itong katulad nito yung ating microphone. So ito idol, ipapakita natin dito, is switch off, switch on natin kung ano ang tunog na maririnig natin sa dynamic mic at saka sa ating wireless microphone. So dito mga idol, unahin natin yung ating dynamic mic ano. Ayan, so may naririnig kayo mga idol ano, na switch on natin yung ating switch dito sa ating dynamic mic. So i-off natin yung ating microphone. Ayan, so medyo maingay yung pag-switch on niya dahil dito sa ating switch ano. Hindi katulad dito ang ating wireless microphone mga idol na hindi siya maingay dahil wireless tayo. Katulad nito, i-on natin. Ayan, so wala tayong maririnig na ingay mga idol. So try natin itong ating microphone. Hello, hello sound, check mic test. Hey sound, mic testing, check, check. Pag i-off natin to idol, ayan, so wala din tayong maririnig. Pero itong ating dynamic mic ulit, i-on natin ano.
Ayan. So may narinig tayong lagatik ano. Pero pag ginamit naman natin na siya,
Sound check, mic testing, check, hey.
Ganun lang siya idol. Lalo pag switch on switch off talaga natin siya, may ingay. So i-off natin ulit. Ayan. So yan ang pinagkaiba mga idol ng wireless microphone at saka dynamic mic dito sa ating V8 sound card. So kung pang sarili lang din naman natin na gamit, okay lang yung ganitong mic cord ano, o may wired microphone, dahil ito naman mga idol ay mas mura naman siya sa ating wireless microphone. So nasa inyo naman yan idol, kung may budget kayo, mas okay na rin na naka wireless microphone tayo dito sa ating V8 sound card para gamitin natin dito sa ating mixer. So yan lang idol, para magkaroon kayo ng idea.